Kung si Vice President Sara Duterte ang masusunod, hindi na raw siya sisipot oras na magsimula ang impeachment trial sa Senado.
Hello, good morning.
Yan ang sinabi ng pangalawang Pangulo sa kanyang unang pagharap sa media matapos ma-impeach ng Kamara.
Sa Department of Education. Um, pinag-isipan ko na lahat yan. Kung pwede namang hindi, and I understand pwede naman, ah, hindi na. Oo. Kasi baka ma-intimidate lang sila lahat sa presence ko doon.
Una nang sinabi ni Senate President Chiz Escudero na may opsyon ang pangalawang Pangulo na hindi humarap sa paglilitis.
Kinakailangan lamang naman ayon sa rules of court na mag-appear ang isang defendant o akusado una kapag ka arraignment para sabihin niya inaako ba niya o sinasabing hindi niya inaako yung mga paratang laban sa kanya, o pangalawa, pag kailangan siyang i-identify ng isang testigo.
Pero paglilinaw ni Escudero, maaari ding imbitahan ng impeachment court ang bise kung kinakailangan at ipasubpoena siya kung hindi siya sisipot. Giit ni Duterte, hindi niya pa nakakausap ang mga kaibigan niya sa Senado mula nang mangyari ang impeachment. Pero kumpiyansa ba siya sa suporta ng mga senador?
I've not counted numbers uh, of uh, votes in uh, the Senate, so we are not there yet.
Sagot naman ng bise sa pahayag ng kanyang kaibigan na si Senador Imee Marcos kontra impeachment.
Maybe we should ask. Uh, maybe we should ask her first. Uh, bakit niya ibablock yung uh, impeachment?
Ayon kay Duterte, twenty twenty-three pa lang pinaghahandaan na ng kanyang legal team ang impeachment. Welcome naman daw si dating Pangulong Rodrigo Duterte na maging bahagi ng kanyang counsel pero hindi bilang lead counsel dahil na rin sa kanyang edad. Ilang beses naman siyang tumanggi na sagutin ang ilang tanong.
Ka diri sa Manila na taga Davao man ka.
Gaya na lang ng kanyang reaksyon sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na wala siyang kinalaman sa impeachment.
The president said he has nothing to do with the impeachment. Do you believe?
Uh, I do not want to answer that um, question.
Sinagot din ni Duterte kung may balak siyang magbitiw sa pwesto sa gitna ng mangyayaring paglilitis.
Masyado pang malayo yung mga ganyan na mga bagay.
Paliwanag ng abogado at eksperto na si Tony Lavinia sa isang social media post, pwede pa ring ituloy ang impeachment trial kahit mag-resign ng isang opisyal. Pwede pa raw kasing makonvict ang isang opisyal sa impeachment court na posibleng humantong sa perpetual disqualification from public office. Sa tanong kung may plano bang tumakbo si Duterte sa twenty twenty-eight presidential elections,
We are seriously considering uh, that, but it's difficult to decide without numbers.
para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.
Ma-impeach ka ng House of Representatives.